Malaking tulong sana kung magkakaroon ng high school sa lugar ng mga Molbog. Para sa mga tulad ni Madjun na nangangarap makapagtapos at maging pinakaunang Molbog teacher ng kanyang barangay.
So kung paglaki mo, saan mo gustong tumira?
Dito kung maging guro ako.
Kung magiging guro ka, saan ka?
Dito.
Ah, dito. Gusto mo maging teacher dito?
Magtuturo. Opo.
Bakit gusto mo matuto yung mga bata dito sa lugar niyo?
Gusto ko rin maging guro rin sila.
Walang sapin sa paa si Madjun at halos walang gamit para sa pag-aaral.
Jun, yan ba yung gamit mo sa eskwelahan? Wala kang bag? Ito yung ano mo, yung notebook mo, isa lang. Lahat ng subject, nandito na lahat. Tingnan niyo yung notebook niya, oh. Ito na lang yung pahina na walang sulat. Ito na lang dalawa. Tapos, puno na ng mga computation niya. Puno na. Wala na.
Wala na.
Wala ka na notebook, ubos na siya.
Hindi lang edukasyon ang inaasam-asam ng mga taga rito. Napatunayan ko ito nang lapitan ako ng isang estudyante sa paaralan.
Siya si Arnel. Nasabi niya sa akin ngayon lang na yun daw nanay niya. Tatay mo ba, nanay? Nanay niya ay manggagamot at narinig niya na merong manganganak ngayon. So, sasama tayo sa kanya. Maputi.
May kalayuan ng bahay at pahirapan din ang daan papunta doon.
Yes! Ayos! Ah, malapit na tayo? Nandito daw yung bahay ng buntis. Wow, bilis maglakad ni Arnel.
Hanggang sa wakas, narating din namin ang bahay.
Magandang umaga po.
Naisilang na ang sanggol at ang ina nito nakaupo na.
Kayo po ang manggagamot? Hindi. Ah, hindi. <laughs> Hindi alam ko.
Opo. Kamusta po kayo? Ha? Okay naman po kayo? Walang masakit?
Wala.
<laughs>
Panday kung tawagin ang mga hilot dito.
Yan ako naman.
Ito, wala kami gamot.
Opo.
Kahit alcohol, wala lang kami alcohol.
Oo. Wala kayong gamot, no?
Oo. Wala.
Kahit alcohol.
Wala po.
Ah. Ano gamit mo pamputol?
Wala lang ba?
Ha?
Ginamit namin.
Wala taga kanyo ng Luis.
Pinamputol ito.
Ito. Ayun, may dugo.
Ito, oo, ito na yung pinamputol.
Yan na, kung alisin yung pikit.
Wala kami kutsilyo. Ang hirap namin dito kahit kutsilyo wala. Kahit mayroon kung wala tayong pambili. Wag lang magsamang loob. Wala ba?
Wala talaga.
Ang hirap namin.
Ito yung pinang ano mo pala kay baby, pinamputol.
Ito lang. Oh, buho.
Et buho, parang ito yung pinaka-knife nila.
Oo. Oo. Kaya dapat maawa na kayo sa amin.
Yung, di ba may sugat din yung ina?
Inagi ako po karot.
Ha?
Ako tanaan, no.
Sandal ko katawan.
Wala na?
Wala na.
Hindi na tinatahi yung ina?
Hindi natahiyan.
Wala.
Ah.
Hindi kagaya sa doktor.
Paano po yun? Di ba po yung mga nanay dahil masakit, sumisigaw sila pag nanganganak?
Hindi. Kung di sa amin, hindi.
Hindi?
Bawal magsigaw, takot.
Ah, bawal sumigaw. Bakit po?
Kasi natatakot yung doktor namin. <laughs> Ala niya na, nagalis.
Natakot yung doktor. <laughs>
Bakit doon sa inyo mayroon nakasigaw-sigaw?
No.
No.
Walang konsepto ng birthday ang mga Molbog kaya kadalasan hindi na nairerehistro ang araw ng kapanganakan ng mga bata.
May birthday po ba kayo? Yung batang pinanganak nyo, may birthday?
Oo, hindi. Wala dito sa amin.
Ah, walang birthday.
Wala.
Oo. Po.
Ang pamangkin ko, 1968 pinanganak, April 25, 5 araw ang agwat namin.
Opo. Mm.
Sa makatuwid sa akin katapusan April, di ba?
Opo. April 30, 1968.
Yun na ang edad ko. No. Kailangan niya ilagay mo na dyan para hindi mo na malimutan.
Ah. Ah, susulat natin.